Welcome to my YouTube channel, Todo Pasa Drive. Balik pasada na naman po tayo. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, pag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito, balik pasada po tayo, no? One week po tayong hindi namasada na nag-tour tayo sa Cebu, Bantayan Island, Cebu, Santa Fe. Shoutout pala sa mga taga Bantayan Island, Cebu, Santa Fe. Ito, balik pasada ako. Shoutout sa mga tricycle driver dyan sa Bantayan Island, Cebu. Ayan si tatay, naniningil na oh. Wala man akong pasalubong kay tatay. Ayan, makintab pa rin yung jeep natin. Tsaka yung inalis natin na hit and run. Ito, ito yung Camp Sawi. Happy Fiesta San Juan eh! Happy Fiesta San Juan. Ito si Todo Pasa Drive, balik pasada na naman. Subscribe na kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito si tatay. Malakas na na naman yun. Wala man akong pasalubong kay tatay. Ito, hit and run. Pinalitan natin ng Camp Sawi. Yan, ito si tatay oh. Okay na. Ito si Todo Pasa Drive. Welcome to my YouTube channel, Todo Pasa Drive. Subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito, dumating na yung in-order natin Shopee. Ayan, buksan natin yung ilaw na in-order natin sa Shopee para sa jeep natin. Subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito, galing pa ng China, itong in-order natin sa Shopee oh. Sa mga viewers ko, basahin nyo naman to. Ito, galing China.
Ito yung in-order natin ilaw sa Shopee. Ayan. Galing pa ng China. Shai Tai Tung. Ayan. Babasahin ko. Hindi ako marunong magbasa ng Chinese pero babasahin ko. Shai Tai Tung. Ayan. Shai Tai Tung ilaw. Ayan. Ilaw Shai Tai Tung. Ito. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, pag-subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel. Ito, bago yung ano natin, ilaw na naman in order sa Shopee. Ito si Todo Pasa Drive. Subscribe na sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive.